Vlog daw kami ni Yen Yen eh. Dito, dito, dito lang. Dito ka lang. Mag-vlog tayo. Yen. Sino kasama din dito araw-araw, Yen? Ha? Sino kasama mo araw-araw dito? Ha? Sino kasama mo araw-araw dito? Yun oh. Mira oh, dito do. Tingin ka dito. Dito ka, Yen. Yun oh. Ito yung buntot niya. Nagpalambing, palambing si Yen Yen oh. Nagpalambing yung aking anak-anakan. <laughs> Yen Yen. Nagpalambing aking Yen Yen. Yen Yen. Ha? Nika ka? Yung aking anak-anakan, guys. Yun oh. Dito ka, Yen. Psst. Dito, dito, dito. Ano, ano yan? Tapon. Hmm? Dito ka, Yen. Ano yung ano mo dyan? Dito ka. Nagpalambing. Hindi ko kasama siya araw-araw. <laughs> Siya lang mag-isa dito, mga ka-idol. Si Yen. Ano yan? Nalikan mo yung ano, cellphone. <laughs> Lambing mo yung ano. Halikan yung cellphone. Ha? Ano miss mo? Miss mo ako? Miss na miss mo. Yung miss mo. Hmm. Naglalambing si Yen Yen. Naglalambing. <laughs> Na-miss mo ako, Yen? Ha? Ito, wag dyan. Dito, dito. Dito ka yan, dito ka yan. Mag, dito ka, lambing ka.
Ano ba yan? Halikan mo yung ano, cellphone. Naglalambing <laughs> si Yen yen dahil mag-isa lang. <laughs> Nagyan. Lika, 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 lika. Naglambing siya guys kasi siya lang mag-isa dito sa bahay. Wala siyang kasama. <laughs> Dito ka Yen. Dito, dito, dito. Naglambing yun ma. No? Yun yan no? Naglalambing si Yen yen mga ka-idol. <laughs> Siya lang kasi mag-isa dito eh. Di ba Yen? Ano Yen? Ikaw lang mag-isa dito yun yun. Ano ba yan? Ano yan? Yan si Yen yen mga ka-idol.